Nasa fifteen mil yung laptop, nasa thirty naman yung cellphone. Mas mahal kasi latest model eh.
Hindi ba sakop yun nung ano, nung insurance?
May investigation pa to. Pero sabi ni boss, mukhang negative eh. Lumalabas kasi na operational incident to. Mishandled yung items kaya baka hindi sagutin ng kumpanya.
Tol, yung, yung ano, yung motor mo, yung pinang-down?
Tsaka mo naisipin yun. May isa pa palang bad news. Sabi ni boss eh, sisante ka na raw. Sorry, tol. Tol? Hello?
Atras! Atras!
Check mo isa, tol.
Wala basag.
Nasa fifteen mil yung laptop, nasa thirty naman yung cellphone. Mas mahal kasi latest model eh.
Jeff? Uh, Jeff? Anong masakit sa'yo? Gusto mo ba dalhin kita sa ospital?
Hindi, sinag-ingat naman ako eh. Hindi nga ako kumain eh. Kasi gusto ko ma-deliver lahat ng parcel. Kasi gusto ko magpa-impress sa kanila. Kasi gusto ko magtagal sa trabaho ngayon. Ginagawa ko yun para sa inyo ni Tetay. Kasi gusto ko maging proud sa akin yung anak ko. Wala akong pera, yun man lang yung sana nagawa ko para sa anak ko, di ba? Hindi ko naman kaya mo kasalanan yun. Kasalanan yun ng driver na yun eh. Ano ba yan? Lagi na lang eh! Lagi na lang akong palpak! Nag-iingat ako doon kasi gusto ko may may uwi ako sa inyo! Ay, basag yung laptop! Basag yung cellphone! Eh, paano ko mabayaran yun? Ay, napalpak na naman kasi lagi na lang akong palpak! Ah! Wala akong ginawang tama! Lagi na lang!
fifty thousand? Kuya, anong kala mo sa akin, bangko?
Wala na kasi ako ibang mautangan eh.
Kuya, wala na rin akong pera eh. Bakit naman kasi sa dinami-dami ng trabaho, rider pa napili mo? Pwede ka namang mag-apply nung...
Pero huwag mo na akong sermonan. Sige na. Huwag mo rin ako pakialaman, please. Pautangin mo na lang muna ako. Babayaran ko rin agad pag nakaluwag-luwag.
Wala na nga talaga, kuya.
Kung may ipon ka?
Eh, kasi nagbayad ako, diba, dito sa condo, advance, saka deposit. Tapos bumili rin ako ng bagong laptop para dun sa bagong trabaho. Tsaka nag-invest din ako sa lending business eh.
Ano? Magkano?
one hundred fifty thousand.
Nag-iisip ka ba? Paano kung scam yan?
Eh, di ba sabi mo huwag kitang pakialaman sa mga desisyon mo? Eh, di huwag mo rin akong pakialaman.
Andrea, akala ko ba magtutulungan tayo?
O sige, sige. Meron pa akong ten thousand sa bangko. Yun na lang.
Baka pwedeng may utangan ka pang iba. Si ano, sino yun? Yung, <clears throat> yung Joel? Baka pwede yun.
Ano ba naman, kuya? Halos kakakilala lang namin ng tao. Utangan ko kaagad.
Para naman di babayaran eh. Ano kaya mo kong tiisin? Ang damot mo naman. Babayaran man ng tao.
Teka lang naman, kuya. Tsaka huwag naman tayo magsumbatan. Tsaka bakit ako madamot? Eh ako na nga itong nagbibigay sa'yo. Last money ko na nga yung ten thousand, ibibigay ko pa rin sa'yo eh. Hello?
Tol, kahit ano, kahit five six, papatulang ko na siguro.
Ha? Sira ka na ba? fifty mil pa five six mo? Tsaka may pang-collateral ka ba?
Yung, yung motor sana eh, yun yung plano kong paayos, tapos yun yung ipang-collateral ko.
Mababaon ka lang sa five six. Naranasan ko na yan. Eto, tol. Huwag kang magagalit ah. Pero may suggestion lang ako.
Alam ko na yung sasabihin mo at alam mo na rin yung sagot ko dyan. Hindi. Hindi, hindi na ako babalik sa F M P at hindi, hindi ako hingi ng tulong kay nanay.
Jeff! Jeff! Jeff, anong nangyari sa'yo? Anak, dalhin kita sa hospital. Sige na, anak.
Sorry, Jeff. Nag-aalala lang ako sa'yo. Kailangan mo ng tulong.